Alright, isang makulimlim na umaga mga kabrosis. Dito sa tabing aplaya. At yun nga, kahapon eh may gagawin sana tayo na pinakasubo ng baol. Hindi natin nagawa kasi nga ulan ng ulan. Maghapon hanggang gabi. Ngayon tumila-tila naman at ayan, pasikat ng araw. Oh. Medyo baka uminit-init. Gagawin natin mamaya. At papakita ko sa inyo. Puntahan natin. Bale, ito yung bangka. Ayan. Ito naman yung nasira. Ayan, oh. Biyak. Ayan, biyak. Ayan, hanggang baba. Pinakasubo niya na biyak. Ayan mga kabrosis. Ayan ang nangyari sa bangka na yan. Tagos yan sa kabila rin. Oh. Ayan. Ito eh sumalpok sa malaking bangka. Kaya ganyan ang nangyari sa kanya. Ang dagat ay kalmada ngayon. Kalmada ang dagat. Medyo nakita-kita yung mga bundok. Kaya lang, medyo lumaki ng konti alon. Na parang may bagyo na naman parating. Ito pa isang bangka na may-ari. Ayan. Mamaya update ko na lang kayo sa gagawin natin. Ayan, bali bubutasan natin ngayon itong kalayan, tagusan hanggang sa loob para malagyan natin ang tornilyo. Ayan mga kabrosis, at nalagyan natin ng tuhog tsaka ng epoxy yan. Ito. Ayan, hanggang sa loob may tuhog yan. Yan, oh. Yun, dalawang tornilyo yun. Yun. Tsaka yung pa isa. Dalawa tinuhog natin para wala man ang bitaw. Ayan, oh, para wala nangyari. Buo na uli.